Good evening, guys. Ayan si Luca. Ang cute-cute naman. Sus Mariosep, bakit talaga?
Sayang, dapat sa'yo yung nag-bounce.
Oh. Ayan si Luca.
Score namin eh.
Ang magandang si Luca. Oh, di ba? Ang bait niya ngayon. Tahimik lang yan.
Grabe na yung solo.
Uy, ayaw magpa-video. <laughs>
Ayaw yan naharap sa camera.
Yan yun.
Sabi ko eh. Sabi ko tahimik lang yun. Biglang, ah. Ang sungit na. Oh.
Ayaw niya na sa camera. Wala man.
Ayaw mo binibideo.
Sabi niya, ang pangit-pangit ko naman, hindi man ako nakashade eh.
Sige, hindi na. Hindi na, hindi na. Sige na, hindi na po.
Hindi man ako nakaporma.
Nagalit po siya. Eto na lang, dito na lang tayo. <laughs> Ayaw niya nang nakakamera.
Buti sana kung ako'y may outfit.
Oh, di ba? Akala mo tahimik no, pero biglang kakahol.
Mag-AOT kami pag
Dami gago.
Blada mo talaga.
may AOT may ano.
Ayoko na nga sa'yo.
Wala man akong outfit eh.
Eto si Wuba. Oh, hindi na. Kung ayaw magpa-picture, di ba?
Arte na lang.
Magpa-video. Ayan, si Mocha, ang walang kabusugang pusay.
Parang alam ko yun ah.
Pusay-say.
Ano eh, wala man akong ano outfit eh.
Yung isa po, eto. Sus ko, tulog na tulog.
Ay, RP.
May nagdadaldal dun sa likod.
<laughs> GTA lang yung naano ko niyan eh.
Luka, wala kang shade? Wala kang shade?
Ayan, tulog na tulog. Yan, si Sus.
Salamat pare, binigyan ako ng bandal.
Yung isa nagdadadaldal, ayun. Si Garfield. Ano naman ang gusto mo?
Hindi man ako
Dito ka na sa CR, dali. Halika, CR na.
Binibidyohan.
<laughs> Nagalit, binidyo ako.
Bigyan mo ako ng damit, dress, tsaka ano, video.
Gusto niya yung maganda. Ayan, nagagalit po yan pag binibidyo siya nang wala siyang outfit. O, tingnan mo.
Bansot lang.
O, di ba? Ang ganda-ganda naman ni Luca.
Grabe.
Kapangit ko naman eh.
5M boss ay na-try mo na.
Sungit-sungit.
5M.
Gusto
GTA
Dalawa lang sa
pala
5.
E.
nakaporma siya bago pag bibidyo mo, ikakamera mo siya, gusto nakaporma.
Alam ko pre, dalawa lang sa E eh.
O, ayan na po ang isa. Tapos na siya kumain.
Nakornihan kasi ako dun eh.
Sa mid, puta naka-RP ako.
Thank you sa pagpapakain. Alis na naman po siya. O, di ba? Poink! <laughs> Babalik po siya after 2 hours. Kakain uli.
Oo, dami dun. Pag lag,
Sige na, talon!
bawal yung mga alien words tawag nila dun eh.
Imo na.
Yan si Imo.
Kakain, ma.
Kakain.
Nakornihan ako dun sa ano, nagkaanak ako.
Uuwi. Kakain, uuwi.
What the fuck?
Oh, bye-bye.
Abangan ako gago.
See you later. Ching! Ayun na.
Uy, gago ko, putang tahimik.
Acting ko, hindi kaya.
Ayun na po.
Mga ano, ibig sabihin ng mga alien words, mas mga, ewan ko, limot ko na rin.
Umayos na. Ay, ganda naman talaga ni Luca.
Patay sa akin eh, nung naka-rocket ako.
Ang ganda.
Oo.
O, di hindi na. Hindi na tayo bibidyo. For today's video, may nagalit.